Umabot na sa 800 piso bawat kilo ang bentahan ng siling labuyo sa mga pamilihan sa Metro Manila. Yan mismo ay batay sa Bantay Presyo Monitoring na inilabas ng Department of Agriculture hanggang kahapon, September 13. Kaya dito sa Agora Public Market sa lungsod ng San Juan, ilan sa mga tindera ng gulay ang ayaw nang magbenta ng sili habang ang ilan ay tingian o pake-pakete ang itinitinda. Ayon kay Aling Marivic Dayag, lugi lang sila kung bibili sila ng sili paninda dahil 500 piso agad ang puhunan pa lamang mula nang pumasok ang ber months. Naglalaro lang umano sa 200 piso kada kilo ng siling labuyo bago ang Setyembre, kaya masyadong mabigat kung mamumuhunan sila ng higit doble para sa produktong hindi naman naibebenta ng pakyawan.
Kailan ka huling nagtinda ng sili dito sa iyong gulayan?
Sa July, nung July pa. July.
July pa?
August, ganun.
August, July, siya huling nagtinda. Pero nung mga panahon na yon, mga gaano ka mahal yung puhunan mo sa sili?
Ano pala, 200.
Para naman sa karamihan ng tindero-tindera sa palengke, gaya sa stall number 0592 at 0600, per sachet ang solusyon sa mahal na presyo ng sili. Mayroon ditong maliliit na siling nakabalot sa halagang 5 piso bawat isa, habang mayroon ding 10 piso bawat pakete na may lamang 10 o 5 pirasong sili. Pero kung sa DA monitoring ay 800 pesos ang pinakamahal, umabot naman sa 700 pesos ang per kilong sili sa Agora Public Market. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.